Honorable Jerry Madera o ang iyang mga kaibanan. Actually, nalipay gajud ako ng dako, no, na pag-approach sa ako ni Cong Bingo na kinahanglan ko no may boses na ang L G B T Q sa panlalawigan, may boses na ang magdaya ng kultura because ako isa ka cultural worker, nalipay ako, no, na may tagtaga ng luna sa isa panggamhanan puhon dinhi sa probinsya sa Surigao del Norte. Pero una sa tanan, magpakilaya na ako, although taga kabayo man gazud ako na nakakilaya kamo sa ako, ako lamang otron, no, pag paghimamat sa ato dinhi tanan. Ako si Val Lozada, anak ako ni Judge Carlo Lozada na taga Mainit, pero diri ako nagdako kan Mama Landa, Yolanda Lozada Montano. Di ba? In fact, dinhi sa ako nag-high school, sa San Nicolas, ako nag-graduate batch eighty-five. So, ako, magazo ako ng uh, pangatahuran sa ako mga kalumunan dinhi sa Mainit. Na ini diri, ini sa mga akong mga classmates, sa nanini sa panako, mga amigo dinhi sa lungsod ng Mainit. So, malipason ako, no, na nakabalik ko man, na ini ko man sa inyong tubangan, dili as a cultural worker, not as an L G B T Q um, representative sa programa na nato, Bagtik mo serbisyo Cong Bingo, pati ni ako as a Mainit, no? No? Um, maskin hay mo sa kita ni pasinod, amo na taglaw na prosesyon, maskin uno pa ka haba, mubalik ka sa ato yutang natawhan. So, ako, um, cultural worker, amo to taglaw ni Cong Bingo kaina na nagdaya ako, nag-choreograph ako ng mga festivals. In fact, kada Banguyog diri sa Mainit, jaon ako nag-judge. Sa nangkuman sa Entero Mindanao, jaya mo organization na Choreo Mindanao Incorporated. Uh, lain-lain so, ano, sa lain-lain na rehiyon ng Mindanao sa atong probinsya, ako ang presidente. Pero nagdindi naman ako pag kadto, no, para sa ini na ako tagtrabaho ng mga cultural works, sa tourism, um, ini ba sa kaso tagtawag, amo yung taglaw may pagtawag, no, calling. So, um, ang ako, ang isa sa mga programa na ako idaya dito sa panlalawigan is an L G B T Q plus community. So ini, mapasalamaton kita na dyan si Cong Bingo Matugas, bagtik mo serbisyo, no? Naghatag ng luna sa ini na sektor sa atong community. Ato pakpakan si Cong.
Kaina, isa naman na-mention ang mga programa. No? Dakuan ako pasalamat sa nga inin isa tupad, inin tupad na programa sa DOLE. Nag sa isa unta ini Distrito uno, no? Ija gazon tagkari sa ato dinhi sa Distrito dos. Aram gazon nato zon kadako na um, kalipay na isa tag-share ini na hinabang ini na programa dinhi sa lungsod sa Mainit. Ato pakpakan again si Cong Binggoy.